So yan po mga kasangga, welcome back to my channel. Ayan, good morning. So yan, update ko lang po kayo sa ating gulay mga kasangga, sa ating mga pananim. So yan po ang gulay natin mga kasangga. So di po natin sila naalaga ng mga ilang araw kasi gawa nung gumagaya kami dun sa tabing ilog. So bukas po, madadamo ko na yan. Malilinis na ulit. No. Mga kamatis natin mga kasangga, yan, no. Ano. Ayan na silang bunga. Tapos po yung ating mga sili. Ayan, nasa pagtumba na sa ano. Lakas ng hangin. Tapos yung ating siling Taiwan mga kasangga, yan o. May mga hinog na sila. Yun no. So yan, pagkapipitasin natin mga kasangga, lalagay natin sa ano, sa bote ng suka. Ibuburo natin ay mga kasangga, meron silang mga hinog. Bayo. So yan, ayusin natin ulit ng maayos ang ating taniman. Sobrang damo na mga kasangga. Naging busy kasi sa tabing ilog. Ang mga talong oh, halos dami naninira. Mga uod. Yung sakit ng ating mga ano ngayon. Talong. Oh, tatanong natin si kasama ni Mike kung anong mainam na pang spray dito. Mga sili, ano. Sili, oh, kamatis. Ito pa isang kamatis, oh, yun, oh. Madadamuhan natin lahat yan pagka ay, bukas. Hindi ako lulusong bukas eh. May asikasuhin ako. Eh, dadalhin ko na rin yung ano, grease gun para yung mga ano, yung mga Voltron doon magrasahan. Tapos bibili kami ng abadi ng mga ano, pyesa di sa Spray sa birahan niya, bibili kami. Tsaka pintura, mapinturahan yung Voltron namin. So ito po mga kasangga yung grease gun. Lagyan natin ng grasa yung ating Voltron para di agad masira. Ayan po mga kasangga, dito na po tayo sa tabing ilog. So titignan na po natin yung Voltron ni Kabady kung meron pa siyang naihigop na tubig. Si Kabady po umuwi. Kinuha niya yung battery ng GoPro niya. Ayan, titignan po muna natin. Baka wala na mahigop eh. Baka masira. So buti na lang po mga kasangga, di malakas yung ulan kagabi. Ayan, halos tuyo na yung ating pinitakan. Pero kung malakas yung ulan kagabi mga kasangga, sigurado mapupuno yung ano, mga pinitakan. Maganda naman yung panahon ngayon mga kasangga. Sabi ko na nga ba, basta manalig ka lang sa Panginoon. Lagi ka nagpe-pray. Ayan po mga kasangga, natutuyo na po yung tubig. Kahapon matubig siya, pero ngayon konti na lang. Mamaya po matutuyo na yan. Ano? Ito po yung pinakabana niya mga kasangga. Ayun sa kabila. <clears throat> Ayun. Si parang Carlo, inuuli pa niya mga kasangga yung matubig kahapon. Pagka deposit na ulip yan, hindi tutubo yung nasabog kahapon. May tutubo man, konti lang. Kapon na ka ng tubig. Si parang Carlo. So ako niyan, mamamaligi na lang ako. Aanin ko yung pulo-pulong tubig. Mga 2 to 3 days lang tubo na yan. Kahit naulanan eh, di na maano sa tubig, di na apakat na nun. <clears throat> Ayan. Nasa bukan ni parang Carlo yung mga papulo-pulong tubig.
Sa kabila may nag-harvest. Doon, sa kabila doon, no. Naririnig ko yung ano eh, yung harvester. Ito po, na-spray na ng pandamo. Kaya naninilaw na. Ano, matay na yan. Spray na ng grass zero. May tira po kasi kahapon na ano, kalahating kaban sa binhi natin. Sinadya pong tinira yun para po ano, may iulip si parang Carlo. Kasi gawa nga po ng masama yung panahon kahapon. Alam naman natin na may bagyo. Kumbaga nag-sure na si parang Carlo. Ano, nakikita niyo mga kasangga, tuyo na. Yan. So bukas niyan mag-spray na sila ano, pandirect sila nila kabady. Dalawa lang kasi spray eh. Magsasabay na lang sila. So pagka kumita dyan, bibili rin tayo ng ano, ng mga gamit dito sa bukid. Mukha ng pang-spray. Para oras na gusto mag-spray ni parang Carlo, makapag-spray siya. Lalo na niyan pagka nagamit na yung mga ibang ano, kagamitan sa Ortiz. Sigurado walang gagamitin si parang Carlo, kaya paglalaanan din natin mga ibang gamit. Panampong, yan. Yung pantabas. So yan po mga kasangga, bibili po muna ako ng ano, Delo Gold para doon sa makina ni Kabady. Papasabay siya, tsaka direct, magdi-direct sila bukas. Tsaka yung sa pang-spray sa birahan niya. So ayan, tara mga kasangga, bili muna po tayo.
Meanwhile.
So, ayan po mga kasangga, good morning po. Dadamo tayo ngayon mga kasangga dito sa ating mga gulayan. Medyo ano na po, kumapal na po yung mga damo. Ayan.
So, ayan po mga kasangga, yung kamatis po, oh. Yung isa po natuwab. Nagbunga na po kasi siya. Yung isa po yun.
Asa ito?
Tapos yung sili po, ayun. Tapos ito pa po, oh.
Mo. May mga pula na oh.
Ito po siya. Tayo ito. Ito po yun, may pula na po siya. Ano, pula. Tapos yung panigang po. Ito po siya, dami na po.
Ito pa sila.
Tapos ito pa yun. Yan o.
Ito pa.
Tapos ayun pa o.
Hindi naman nakikita.
Dito po tayo sa kabila ngayon. Tapos ito pa po. Dami na pong bunga yun.
Yung mga pula.
Yung mga pula. Tapos ayun pa po. Ayun po yun.
Yan, madamo na yung ating mga sili tsaka talong, mga kasangga.
Dadami po ang mga sili mga kasangga. Tsaka yung ano, sa kabila. Dito yun. Oh, ito pa po oh. Swelo. Ayan po oh.
Ay, baba ka nga dyan.
Ayan oh. Dami pong bunga. Minsan mapapakita ko yung talong. Yan.
Ay.
Ayan po mga kasangga. Dito na po sa kabila. Kabila. Ay. Ay, ay, huwag ka dyan.
So, ayan po mga kasangga, papahinga lang po tayo ng konti. Ayan. Sumobra po yung damo ng mga ano dito sa talong tsaka po sili. Ayan po mga kasangga yung mga sili oh. Pula na po. Ayan.
Ay, oo.
Ito po.
Yan, medyo dumarami na rin po mga kasangga yung mga hinog. Basta wag lang po lagi nandito si Rap Rap. Sigurado pipitasin po niya mga kasangga. <laughs> Hinog na po mga kasangga. Yung mga kamatis naman po mga kasangga, ito nabuwal po. Ayusin na lang po ni Father pag hindi po siya busy. Pumitas na rin po si Rap Rap kanina mga kasangga kahit hilaw pa po.
Pakita mo to, Jo. Ha? Pakita mo to.
Ah! Sino pumitas niyan?
Si Kuya Rap Rap!
Ikaw Rap Rap kaya?
Maghingi ako ng chicken kay Dada. Mama?
Oo, sige.
Tara, hingi tayo.
Doon ka na, Rap.
Ha?
Mainit. Oo. Ay pa mga kasangga, tapos na po tayo nagdamo. Ayan. Luminis naman po ng kahit konti lang. <laughs> Talaga po kanina, hindi po tayo makapasok. Sobrang dami po ng damo. Ayan. Ito naman po mga kasangga yung ano po ni Father. Oh. Sigarilyas po niya, natakpan na rin po ng damo. Dadamo rin po tayo kahit konti lang po dito.
Mga kasangga, nalinisin natin ng bagya din po itong <laughs> sigarilyas ni Father. Hindi ko siya gaano pinakalinis mga kasangga kasi eh. Gaano po ako, hindi ko alam kung yung iba parang kaano po ng sigarilyas yung dahon, yung mga damo. Si Father na lang po magtutuloy niya. Medyo nalinis na rin po natin ng bagya. Mga kasangga, lalagyan po natin tali itong isang puno, nabubuwal po kasi.
Ayan po mga kasangga yung ate ko, kumukuha po siya ano, sili. Inunahan pa po niya kami mga kasangga doon sa siling ano, mga pula. Uy, magtira ka!
Ang dami mo.
Yung pula, tignan mo, pinitas mo na, yari ka kay Jasper niyan. Yan, nakatira po yung mga kasangga sa Arayat, sa Bitas po. Aro, Ben, lagot ka kay Tito Jasper, inuubos mo yung sili namin.
Sino kumuha, Ben? May dala pa siyang
Nasaan yung pansigang? Kadami niyang kinuha, oh. Inuubos mo na yata yung bunga.
Ang dami ng bunga, hindi ko nga alam kung ano yung una.
<laughs> Yung talong, walang bunga ngayon eh.
Ay, talong, nagsasawa ako dun.
<laughs>
Kahit dami talong dun.
Ayan po mga kasangga yung napitas po niyang sili, oh. Ayan. Ito po yung mga ano. Kala ko po mga kasangga, kukuha po siya, gagamitin lang po niya pansigang. Kaya pala mga kasangga, ibebenta daw po niya. <laughs> Ngayon po gusto ng anak, pitasin na po nila lahat kasi madami daw pong bunga. <laughs> Iba ka talaga. O, yan po mga kasangga, oh, tinatanong kung magkano po yung sili. Sa kanila pala mga kasangga, tatlo sampu daw po yung siling pansigang. Kaya yan po, buti pa yung ate ko, kumita na yan, oh. Kami, hindi pa kami kumikita.
Benta mo sa akin, 10 ito, pwede.
<laughs> Diyan, bebenta mo yan.
Oh.
Meanwhile.
So, ayan po mga kasangga, nakabili na tayo ng Delo Gold. So direct na lang po niyan, wala po tayo nabiling ano, kable ng Emerald. Ayan.
Ayan po mga kasangga, nakabili na rin tayo ng direct. So wala lang po yung pinabibili ni Kabady yung kable nung ano, nung pang-spray Emerald. So titingin lang siguro bukas. So, tara, uwi na tayo mga kasangga. Dito na po tayo sa bahay. So ayan po, nahihatid na po natin yung mga nabili nating mga pang change oil sa makina ni Kabady. So ayan po mga kasangga, maraming maraming salamat po ulit sa walang sawang pagsuporta sa aming channel at sa panonood. Sana po paki-like na rin po ang ating ano, YouTube. So ayan, ingat po palagi and God bless. Happy lang po tayo lagi mga kasangga. Adjourn.